Ito pa pala yung bago sa kanya. Yung passing light. Meron na siyang passing light. Kasi roadsync nga, parang touring, touring, ano, touring scooter na. Pinaganda nila yung ano, pinaganda nila yung switches. Ito para sa traction control. Ito para sa traction control. Ayan. Pagka-on mo niyan, syempre logo. Automatic, pag on mo niyan, laging naka-on yung traction control. Yan, pag may logo niyan. Ngayon, i-hold mo to. Hold mong up na ganun. Pag may lumabas na yung X na traction control, ano na yan, naka, naka-off na yan. So, pwede mo na siyang, teka lang, on natin. Ayan. Pwede mo na siyang throttle ng ano. Kasi kapag naka-off yan, off natin ulit, ay, on natin ulit. Yan. Pag pinindot mo yan. Kasi kaya nila nilagay dito para easy access. Easy access sa traction control. Habang tumatakbo ka, kunyari, nasa off-road ka, off mo lang yan dito. Ito kasi, dito sa, dito kasi sa uh, dating P C X, yung traction control niya, sa may susi ko. Ito pala. Ayan. Dito sa dating P C X, yung traction control niya, ayan, parehas, may logo ng traction control. Itatapat mo pa dito. Pindot, ayan, H S T C. Up. H S T C, tapos hold mo to. Ayan, off na yung traction control niyan. Ngayon, pag in-on mo yan, ayan, pwede mo na i-throttle yan. Kasi pag naka-on, pag naka-on yung traction control, tapos trinattle mo siya. Tigas kasi ng clutch, ng clutch spring natin, kaya ano, di siya umiikot agad. Pag in-on mo yan, magche-check engine ka. Ibig sabihin gumagana yung ano. Wala namang problema, mawawala din naman yun pag ginamit mo siya ulit. Diba? Tapos pag in-off mo yan, off na siya. Ayan, tapos i-on mo ulit. On mo ulit. Automatic laging on yung traction control. For safety yan, for safety. Same din dito sa bagong roadsync P C X. Ayan.
Automatic laging automatic laging on yan. Dito lang talaga nilagay nila yung switch para madali mo siyang i-on. On and off. Yan, dyan. Ngayon, diba, naka-off yan. Naka-off siya. Pag pinatay mo yan, tapos pag in-on mo ulit, mm-hmm. Pag in-on mo ulit, mawawala na yung logo ng off. Automatic naka-on na siya, on na siya ulit. Ayan. Tapos yung, eto niya, yung passing light niya, ayan, nandyan na. Pwede mo siyang ganyan-ganyanin. Ayan ah. Tapos kapag i- i-on mo yung, i-ha-high mo lang, tulak mo lang pataas. Ayan. Para na siyang mga big bike, yung sa N X five hundred nila ng Honda. Parehas na parehas. Dito lang ako naninibago sa busina. Ang liit. Hindi ko alam kung paano mo hawakan eh. Ayun, pababa. Pababa yung switch. Ito kasi, ang laki ng busina, ng pindutan ng busina, oh, diba? Wala nga lang siyang passing light, high and low lang siya. Oh. Ayan. Ito yung nadagdag na switch sa kanya. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan, nadagdag na switch. Ayan, lumalabas yung logo ng headlight. Ayan, pag binaba mo, pag binaba mo na yan, ayan, naka-on na siya. Yun, lalabas na dun. Diba? Ayun. Dito lang talaga. Hindi ko kasi, ang nakahawak ka kasing ganun. Pababa. Pababa yung pindot. Medyo naninibago pa ako, syempre kasi bago. Tapos ito nga, soon, baklasin natin to. Pakita natin yung loob. Kasi maraming fan ng naked handlebar. Yan, naked handlebar. Okay. Tapos ito, nakita nyo yung logo na yan. Yan yung logo ng silent na yan. Pag nakakonect yung phone nyo dyan, mag-aano siya, pwede mo i-silent. Yan, pag ganyan, naka-silent yan. Pag nakakonect yung phone nyo dyan. Hindi ko lang alam kung para saan yung star eh. Ayun. Ah, magsiset ka ng trip, trip eight, trip me. Ayan, trip reset. Okay. Ayan, ko lang nalaman yan. I-hold nyo lang siya. Basta laging, laging pag double up yung logo, ibig sabihin hold yun. Tapos ito hold din. Pero pag single lang yung arrow, switch lang, left lang, left mo lang siya, ganon. Pero kapag double yung arrow, hold, ibig sabihin hold, yeah, hold. O, tapos pwede mo na ibaba. Trip A, trip B, yun. Hmm. Dito yan sa settings. Yun, yun, yun nga yung doon sa isa kong video na, uh, favorite, favorite switch. Ayan. Trip reset. Pwede mong palit-palitan yan. Yun. Yan lang. Tapos lumiliit siya kapag lumalabas yung logo na yan, no? Oh. Pero pag binalik mo na yan, oh, malaki na ulit yung logo, yung R P M. Tapos pag in-on mo siya, on natin ulit. Ayan. Makikita nyo, one thousand eight hundred R P M. Yan. Oh. Ganda, di ba? Very good. Nakatulong sa inyo, like nyo naman yung video ko. Thank you very much. Babush.